Ma'am.
Ikaw nakakuha nito?
Madam, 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 anong masasabi mo?
Oo. Thank you. Sobrang thank you. Thank you so much talaga.
Ha?
Napakabait nila dito.
Sino, sino?
Ng mga guard, kaso nga sobrang hirap lang mag-appointment. <laughs>
Wag naman. Grabe naman, oh.
Bait talaga ng mga guard, ma'am. Oo, sobrang, sobrang, ano, kompleto naman.
Oh, magkano ang laman yan? Magkano ang laman? Magkano laman? Ha?
Ibigay ko na sa inyo lahat ng chocolate, oh.
Magkano ang laman, ma'am?
Wow, thank you so much. Oo, ito yung isa.
Ha? La- laman?
Oo.
Wala. Importante lang gamit. Wala, di naman mahalaga ang laman.
Hindi, may kwan dyan, may I D, maraming I D.
Importante yung I D. I D, tsaka ano, ito, chocolate.
Oo. Pas pasalamatan mo ito. Si, ayan, oh, si, ayan, si Obiras, pasalamatan mo, ma'am.
Thank you so much.
Si Renz Overas, ma'am.
Yan. Hmm. Yan ang nakapulot dyan sa bag mong
Bag mo. Si Renz Overas.
Thank you, kuya. Ang hirap kayo mag-appointment, kuya.
mahiwagang bag. Ayan na, magsikhan, sikhan, sikhan.
Seconds ka, sige, ma'am.
Sobra.
Seconds ka.
Sikhan, sikhan kayo, ma'am, sikhan.
Oh, may two hundred pa ako. Ay, wag na, ma'am. Okay, bahala ka.
Sikhan, sikhan.
Ayaw mo tumanggap, di wag.
Ma'am, sikhan.
Ma'am, ito ma'am. Yung email dyan, oh. Ayaw mo talaga?
Magka, mag, magkamay kayo ni ma'am, oh.
Ah.
Bilang pagpasalamat.
Kamay na, ma'am.
Wag na, wag na, wag na.
O, sige na, pamerienda.
Wag na, wag na, ma'am. Seconds na.
Wag na, hindi na. May sweldo naman yan eh.
Bahala ka. Wala kang pangmerienda.
Hmm, sige na.
Hindi ko na ito gagamitin.
Oh, sige, sige, sige.
Pag na to. Malas.